Hi guys! So ayan nga guys, no, kukulayan ko yung asawa ko ng ash gray. So pag nagkukulay po tayo ng ash gray, kailangan talaga paputiin ang kanyang buhok talaga kasi nga pag halimbawa ang buhok niya ay medyo madilaw pa tapos kukulayan ko ng ash gray, hindi siya magpantay ang kulay. Kumbaga hindi maa-achieve. So ang asawa ko guys, ayaw niya ng kulayan ko pa ulit ng bleach kasi nga daw masakit daw sa ulo. So ang ginawa ko na lang, nakatatlong kulay lang ako ng bleach dyan. So may kaunti pang dilaw. So sabi niya okay na daw yun kahit daw hindi ma-achieve basta may kulay na daw na ash gray ang buhok niya. So ito na nga guys, makikita nyo to ang kinalabasan nito kasi nga talagang hindi niya kinakaya talaga. O, ito na yung resulta guys. So, meron pang kaunting yellow talaga guys. Pero sabi niya okay na lang daw yan kasi nga masakit daw talaga ang bleach. Hindi kasi siya sanay sa pagpapakulay guys.